Akalain nyo na naman, nag-order na naman ako. Pang-apat na order na ito, guys. Grabe, dahil sobrang favorite ko ang balut. Ayan, umorder na naman ako. So, pang-apat na box pala yan. Sa isang box is may sampung piraso. So, nakaapat na box na ako, guys. Grabe, dahil sobrang sarap. Lalo na sa mga nagka-crave ng balut yan sa madaling araw, sa gabi. So, mag-stop na kayo niyan. Ilagay niyo sa ref niyo. At kung gusto niyo kumain, ayan, init-init lang. Magpakulo na kayo ng mainit na tubig. Then, ilagay niyo lang for, for three minutes or five minutes na nakababad yung balot niyan. Napakasarap, guys. Grabe. Sobrang effective and masabaw siya. And pati yung matigas na puti is makakain niya dahil napakalambot, napakasarap. Sa mga hindi mahilig sa sisiw dyan, so may sisiw yan is maliit lang talaga, guys. Napakasarap, grabe, ma-addict kayo sa sobrang sarap niyan. Kaya kung ako sa inyo, i-check out niyo na, check the Yellow Basket dahil hindi kayo magsisisi, guys. And may kasama pang suka. Ayan, yung suka pala ay nabili lang namin yan sa groceries. Napakasarap talaga niyan, guys. Kahit anong suka, pwedeng pwede dyan or asin. So napakasarap kaya. E try nyo na. O tignan nyo na, papalunok pa ako ng laway habang nagsasalita dahil napakasarap yan, guys. Hindi talaga masasayang ang pera nyo. So, what are you waiting for? Bili na. Napakayaman yan, guys. Ayan. So, araw-araw ako kumakain yan. So, ayan. Favorite ko talaga yan. Kahit sa gabi kumakain na po ng balot na yan. Dahil nasa ref lang yan. Nakastock lang yan sa ref. So, paubos na naman yan. So, o-orderin naman tayo. So, kaya, ayan. Check out na.